Naalala mo pa ba sila? Heto ang sampung artista na biglang nawala sa showbiz. Saan na nga ba sila ngayon? Number ten. Katrina Legaspi, isa sa mga sexy stars ng nineties, kasabayan ni na Rosanna Roces. Nawalang parang bula sa eksena. Pero ngayon, tahimik na ang buhay, malayo sa spotlight. May negosyo na rin siya ngayon. Number nine. Empress Schuck, galing sa G M A, naging kapamilya teen drama princess. Nagpahinga sa showbiz para mag-focus sa pamilya. May anak na siya ngayon, at happily married. Number eight. Serena Dalrymple. Isa sa pinaka-iconic child stars noong early two thousands. Bida sa mga commercial at pelikula tulad ng Tanging Ina. Pero ngayon, tahimik na ang buhay niya abroad. She now lives in the U S and works in corporate. Number seven. A J Dee. Model turned actor at kuya ni Enchong Dee. Umalis sa showbiz at lumipat sa Norway. Ngayon, masaya siyang naninirahan kasama ang pamilya niya roon. Number six. Nina Jose. Mula Pinoy Big Brother, Season one. Naging artista at modelo, pero ngayon, isa ng public servant. First lady siya ngayon ng Bayambang, Pangasinan. Number five. Cogie Domingo. Matinee idol ng early two thousands, ang lakas ng fanbase. Pero nasangkot sa ilang kontrobersya. Ngayon, tahimik na ang buhay, may sariling pamilya na. Number four. Carol Banawa. Iingatan ka, at bakit di totohanin ang boses niya. Tumigil sa pag-aartista at nag-aral ng nursing. Ngayon, nurse na siya sa U S, a real-life hero. Number three. Sandara Park. Galing Star Circle Quest, sumikat bilang Krong Krong ng Bayan. Pero bumalik sa Korea at naging K-pop idol. Now a global star as part of two N E one. Number two. Jiro Manio. Award-winning child actor. Ngunit naligaw ng landas, naging viral sa kalsada. Pero ngayon, may tulong na at patuloy na bumabangon. Number one. Rico Yan. Isa sa pinakaminahal na aktor ng nineties. Namatay noong two thousand two habang nasa bakasyon. Hanggang ngayon, legend pa rin sa puso ng fans. Sino sa kanila ang gusto mong bumalik sa showbiz? Comment below. Don't forget to like and follow for more.